Ang magandang nangyari eh nung magsama-sama kayo magkakapatid, 'di ba, nung New Year's Eve. Kasi finally eh natuldukan na ang tampuhan, ang sigalot sa pagitan po ni Anjo at ni Parañaque City Councilor
Yes, oo.
Jomari Yllana.
Jomari Yllana.
Oo.
Yaan. Ako natuwa ako doon kasi itong magkakapatid na to, mabait talaga sa akin. Oo. Even si Ryan.
Oo.
Yes.
Oo, si Ryan ang first project sa GMA kasi Captain Barbell nakasama ni
Oo.
Si
Oo.
Richard Gutierrez.
Richard.
So, lagi ko nakakachikahan.
Yes, tama.
Close ako kay Ryan din eh. Although si Polly, dati na i-interview ko sa Octo Arts, yung mga pelikula.
<chuckles> Oo.
Si Polly kasi hindi siya, ano eh, may pagka-introvert yata si Polly eh.
Oo. Oo.
Pero nakakatuwa kasi last year natatandaan ko pa, tinanong ko si Anjo, ano, a-attend ka ba sa kasal nila Jomari at saka ni
Jomari. Priscilla.
hindi Priscilla, ikaw talaga, Abby.
Hmm.
Arm.
Abby.
Yeah, <laughs> ikaw, para sa press con tuloy.
Pareho, isang tao lang naman.
Oo, yeah.
Isang tao lang naman yung Abby tsaka Priscilla.
Oo nga, oo nga. Pero eto na, nung tinanong ko siya, sabi niya, mag-sorry siya muna, sabi niya gano'n, di ba?
<laughs> <laughs>
Pero hindi ako nagulat sa pagkakilala ko sa ugali ni Anjo nang ikwento niya nga siya pa mismo ang unang lumapit kay Jomari.
Hmm.
Kilala kita eh, mabait si Anjo, oo. Kahit sa mga press, siya ang unang bumabate, di ba? Kaya naman talaga nung press con, talagang pinagkaguluhan din siya, ha?
Yes.
Oo. Si Janno nga nakatingin, siguro sabi ni Janno, ano kaya issue dito?
<chuckles> <laughs>
<laughs> Kasi paalis na si Janno. Pero yun nga, ang daming natuwa na ikaw mismo lumapit kay Jomari para tapusin na ang mahigit sa 2 taon yung gap, no? Hindi pagkakaunawaan. Ni walang ni ha, ni ho, hindi niya tinanong si na hindi niya na binalikan ang naging gap nilang dalawa, ang dahilan ng kanilang away, kumbaga, di ba?
Mm.
Pero ang sarap sa pakiramdam, no?
Hmm.
Na lalo na kapatid mo siya na finally tapos na.
Actually actually, yung pinakamasarap na pakiramdam dun yung hindi ko namamalayan may hinanakit pala yung nanay kong dinadala.
Oo, oo.
Kasi nung nagkabati kami, nung magpapaalam na ako kasi may sakit ako no'n, eh, napilitan lang ako pumunta ng New Year.
Oo, oo. Oo. Yeah.
<clears throat> Biro mo sabi ng nanay ko sa'kin, "Tuwang-tuwa ako ngayon, masayang-masaya ako kasi bati na yung dalawang anak ko." Sabi ko, "My God," sabi ko, "dinadala pala 'to ng nanay ko, hindi naman siya nagsasalita." So, sobrang happy ako sa nanay ko dahil napasaya ko siya. Eh, ano Nabigla ako dun sa sinabi niya kasi hindi ko alam na dinadamdam pala niya yun. Akala ko balewala lang sa kanya, parang alam mo na, 'di ba, natural naman 'yan yung magkapatid minsan nag-aaway, nagtatampo.
Yes, yes.
Pero sa kanya pala dala-dala niya ilang taon.
Hmm.
Kaya dun ako medyo tinamaan dun na sabi ko, nung sinabi niyang pinasaya niyo ako, eh, matanda na yung nanay ko, 77 na, eh.
Yeah.
So siyempre, dapat tama pala 'tong nangyari na nagkabati na kami para naman meron siyang peace of mind, 'di ba?
Yeah.
<chuckles>